Tumaas pa ang kaso ng dengue sa buong bansa dahil sa panahon ng tag-ulan, habang nadagdagan pa ang kaso ng mpox. Si Bien Manalo sa report.
Kinumpirma ng Department of Health na may labing walong mpox cases na silang naitala sa Pilipinas simula noong nakaraang buwan. Sa bilang na ito, lima na ang gumaling habang labing tatlo ang naka-isolate pa rin. Labing isa ang nagmula sa National Capital Region, anim ang nagmula sa Calabarzon at isa naman sa Cagayan Valley. Nilinaw ni Secretary Herbosa na wala pang aprobadong bakuna ang Food and Drug Administration o F D A laban sa mpox.
Tuloy ang ating testing, tuloy ang uh, pagpaalam sa mga tao how you get this. We've also started to disseminate information to all local chief executives, mga barangay officials, at business owners.
Samantala, tumaas pa sa sixty-eight percent ang kaso ng dengue sa buong bansa simula noong nakaraang taon ayon sa Health Department. Paliwanag ni Secretary Herbosa, dahil na rin ito sa pagsisimula ng panahon ng tag-ulan.
Panahon na ng dengue. Alam niyo naman, pag pumasok ang ber months at tag-ulan, talagang dumadami ang lamok. At ang trend continues pataas. Uh, itong nakaraang buwan, twenty-five percent pa rin yung trend. So talaga pong ina-warning na natin ang ating mga kababayan sa sakit na dengue.
Sa ngayon ay may mahigit two hundred eight thousand na na kaso ng dengue sa bansa. Ilang rehiyon na rin ang isinailalim sa state of calamity dahil sa mahigit forty percent na dengue cases sa lugar. Kabilang dito ang Region three, Region six at Region seven. Dahil dito, puspusan ang ginagawang hakbang ng Health Department para puksain ang mga pinamamahayan ng mga lamok na nagdadala ng dengue o Aedes aegypti. Kasama na rito ang pagpapaigting ng vector control na layong pababain ang dami ng lamok.
Kami po ay nagdi-distribute sa mga regional offices namin ng larvicide at uh, adulticide. Ito yung mga para mabawasan yung numero ng lamok. Importante din hanapin yung mga pinagpupugaran ng lamok, kagaya ng mga lumang gulong, timba, yung mga alulod ng bahay.
Pero sa kabila ng pagsipa ng kaso ng tinatamaan ng dengue, iginiit ng D O H na bumaba naman ang fatality rate. Katunayan, bumaba sa zero point two six percent ang fatality rate mula sa zero point three nine percent na naitala noong nakaraang taon. Mabilis umano kasing naaagapan at nagagamot ang mga tinatamaan ng dengue. Patuloy naman ang paghikayat ng kagawaran sa publiko na panatilihing malinis ang kapaligiran para maiwasan ang nakamamatay na dengue. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.